Good morning mga kapobre. So karon uh, baklay na sad ta padulong sa atong trabahoan kay ang atong motor na gihulaman sa kumpanya, uh, gihulaman pa sa atong manghod, so wala pa kauli. Pero sige lang mga kapobre kay may man si maglakaw ta, magbaklay ta pa nagsaba. Maglakad tayo minsan kasi para ma-exercise tayo. So uh, hindi hindi pwede na para palagi tayong sasakay mga kapobre. Kasi hindi ma-exercise yung katawan natin. Dapat pagpawisan din tayo minsan para uh, maganda yung ano kondisyon ng katawan natin. So ito na ngayon mga kapobre. So palakad-lakad na lang tayo papunta ng trabaho kasi ano <clears throat> wala pa yung motor natin na hiniraman sa kumpanya. Kaya lakad-lakad muna tayo kumpan uh, kapobre. So medyo malayo-layo rin kapobre ang nilakad natin. Pero maganda yung ganito kasi maka-exercise na. Tapos makarating ka pa sa imong gitra- sa gitrabahuan nimo na dala exercise na. Kaya ito, ito mga kapobre. So medyo malapit-lapit na rin tayo. Hmm? Ang ganda ng sasakyan mga kapobre. Pero wala tayo niyan. Hanggang ano lang tayo. Tingin na lang tayo mga kapobre. So, so hanggang dito na lang muna. Bye bye mga kapobre.